Tweet, tweet. Kawawa naman si Miming. Mainit. Miming. Meow. Meow. Nandito ako sa likod. Hi. Meow. Kala ko patay ka na, giatay, tulog ka lang pala. Meow, meow. Cute-cute naman niya, ng balbon. Meow. Init, Miming, no? Daming pusa, nagkalat. Sarap ng tulog nila. Kala mo mga patay eh. Pero tulog pala. Diba? Ang lalaki, sarap matulog. <laughs> Nagulat. <laughs> Nagugulat ka. Matulog ka lang dyan, di kita inaano. O, diba? Nakatalukbong pa yung mukha niya. Ming! Psst. Sarap ng tulog. Ito, nakataas pa yung paa. Kala mo mga patay ang putik eh. Tulog lang pala. Diba? Nakataas pa yung paa niya. <laughs> Sarap ng tulog. Yeah, kala mo patay ang putik, buhay pa yan. Ganyan lang matulog. Meh, bukangkang.